Talk to Papa.
Hello, good morning!
Yes, good morning, Papa Mikey.
Good morning. Kasama din natin si Papa Ace. Balita namin, problemado ka daw.
Good morning po.
Hi.
Hi. Good morning po.
Ah, anong problema?
Pwede ba kwento? Bali, nung last October, kami naghiwalay nung ex ko.
Ex mo. Okay, ano munang pangalan mo?
Oh.
Rain de la Cruz sa Facebook.
Rain. Tapos, yung nakilala mo, Rain, si Sunny na lang.
De la Cruz. Ano po?
Oo.
Sunny na lang.
Mas may edad na po siya, 76 na.
76! Kaya pa ba yon?
<laughs>
Saan mo naman nakilala?
<laughs>
Well, ano ko siya ng mabait lang, gano'n, parang, ano lang, ang tawag doon?
Ano?
Parang
Parang ano?
friend lang, gano'n.
Friend lang.
Ano, no? Oh.
Then na-develop, gano'n. Tapos na, pala,
Alam mo, Rain, pagka ganong edad, kailangan mabait na talaga.
Yes.
<laughs>
<laughs> Na-develop daw. Baka na-develop kasi maraming ari-arian.
Ay!
nawala.
Ay.
Wala siyang pera. <laughs>
Ah.
Ah, okay. Sinong na-develop, ikaw o siya?
Parang ako kasi time na yun, depressed ako, din namamatay lang ng mother ko. Tapos din siya, nag-looking, searching din sa partner, judo.
Ah.
Ah, saan kayo nagkakilala?
Ah.
Online?
No, neighbor namin.
Ah!
Kapit bahay!
Ay, iba. Hindi na lumayo, ha? Siyempre, kung i-comfort mo ang isang tao, kailangan malapit ka sa kanya at anytime to the rescue ka.
Oo. Oo. Yes. Pero at saka kapag pwedeng ilihim, hindi masyadong halata, magkapit bahay, tropa.
Mm. Ah, hindi mo yung kayang ilihim.
Ah, bakit?
Wag mong minamalik yung mga marites.
And, <laughs>
<laughs> Tapos,
so, pumili kasi ako almost may edad kasi akala ko wala na problema, smooth na yung relationship, na gano'n, di ba?
Ay. Ah.
Pero, the problem is pala, mayroon siyang anak, tatlong anak na babae.
ay, nako.
Ay, nako po, doon magsisimula ang problema.
Ang problema. Kapag smooth kayong dalawa, may mga taong makikisawsaw dyan.
Mm-mm. Siyempre, hindi pwedeng ano yan.
Oo.
Masaya lang kayo.
After 3 years of living kami sa bahay nila.
Ay, hindi na kayo lumayo.
<laughs>
<laughs> Charot.
Kung makapag-live naman to sa bahay niya, kapitbahay mo lang naman yun.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kasama yung bunso niyang anak
Ay.
Okay.
na jobless.
Na jobless. Oh.
Tapos, okay naman for 3 years. Mabait siya, malambing din, walang problema.
Mm.
Then after 3 years, last year, nagka-problema ng pera yung anak niya.
Oh.
Yung jobless.
Oo. Tapos ngayon, malaman niya yung anak niya, siyempre, anak niya yun.
Okay.
Parang kailangan ng malaki pera. Parang naburido siya, nagdabog siya, nagdabog sa akin.
Ay.
Parang gusto niya magbigay din ako sa kanya.
Ah.
Pera. Oo.
Okay.
Para sa anak niya.
Aha. Anong nangyari muna sa anak niya?
Ano po?
Anong nangyari muna sa anak niya?
Anong role?
Anong nangyari sa anak niya?
Oo.
Jobless po siya.
Hindi.
Bari, gusto lang niya ng may pera, ganun.
Ay?
Oh?
Hininga niya yung tatay niya, ng, ano. Eh, tatay niya kasi kung problema yung anak niya bunso, problema rin siya.
Ilang taon na yung pinag-uusapan natin dito na bunso?
Eh nga, 45 na ho.
<laughs> Oo, 45.
Hala.
<laughs> Tapos?
<laughs>
Ayun, nangyari sa kanya, nag-aburido, nagdabog, kinakita niya ako ng pangit na ugali niya. Sabi ko, may tinanong ko minsan sa kanya na, petty ano lang, tanong. Sinagot niya sa akin dabog. Parang feeling ko, hindi na ako part ng bahay na yun, hindi na rin ako part ng ano niya, mga plano niya sa buhay. So, nag-decide ako umalis.
Oh?
Eh, nagtalo kami. Parang hindi maganda yung paghiwalay namin, di galit. So, sabi ko, wala kami close, basta galit lang. Umalis lang ako sa bahay nila. Kasi nagdadabog siya. Sabi ko, kumain naman siya, umalis ako, ganun. Kasi ayaw nang nakasaktan ko yung anak niya, yung inuwi na ganun, parang may napipitasan, ganun, may komento. Sabi ko, 45 years old yung anak mo, bakit? Bagay, anak naman po niya yun, di ba? Na sabi ko, bakit? Parang ano, binibigyan naman lahat sa kanya. Wala akong kontra doon. Kaya lang, yung meron ako instance na napaka-petty, hindi man sagot sa pera. So, wala sa bahay nila, gano'n may tinanong, nagdabog siya eh. Ganun.
Oh.
Yun lang. Yun, umalis na ako, hindi na ako bumalik.
Pero ikaw ba okay. Pero ikaw ba that moment nagbigay ka ba ng pera?
Hindi po, hindi. Kasi sabi ko nga sa kanya, simula nang ayaw niyang magbukod kami, sabi ko, sige, ganito na usapan natin. Pera mo, pera mo, pera ko, pera ko, sabi ko. Ganun na lang. Kasi nga, may instance na marami naman siya kita kaysa sa akin eh. Ayaw kasi ng ano, minsan nag-sideline sa mga bahay-bahay, ganun yung nagagawa.
Ano ba trabaho niya?
Oh?
Yung contract, nakakapagawa pa naman siya, malakas na naman siya. Tapos meron siya paupahan sa Manila, sa Valenzuela, ganun.
Okay. Okay.
Yun.
So ngayon, lumipat ka na doon sa kabilang bahay. Sa kapitbahay lang naman kayo, di ba?
Ano sa amin, no, mismo sa amin.
Tapos?
Pero hindi ako nagpapakita ngayon sa bahay. Kasi nga nadidepress ako. So, sama-sama malapit sa trabaho ko ako nakitira. Ganun. Para, tagal na, so for 3 months. Siguro 4 months na ngayon.
Hindi ka ba hinanap niya? Hindi ka mini-message na?
Hindi po, wala po. Kasi, nung sa sobrang galit ko, lahat ng mga Facebook ko na binlacklist ko, pati number ko, blacklist ko. Kasi natawagan ko siya one time.
Ah.
Anak na niya yung sumasagot.
Oh.
Ah, okay.
So, sabi ko, siguro, wala na talaga, sabi ko. Yun bang, ano po?
Ikaw ba? Ikaw ba wala ka bang mga anak?
Ay, wala po, single talaga.
Ay, kabog.
Ah, okay. So ngayon, hindi ka na rin
Late na rin ako mag-asawa.
Oo.
nag-anak.
Oo, late na
So, walang effort to win you back? Pinabayaan ka lang?
Wala. Opo, yun yung masakit na lapo. Kasi, inalagaan ko siyang time na sabi niya, hindi raw siya naalala na anak niya, kasi may kinakasama ng boy bunso niya eh. So, pinabayaan daw siya. So, naawa ko. Madali sa maawa eh. Kaya, ayun.
Oh, ngayon?
Nakuha ko sa kanya. <laughs> Ayun.
Aha.
Oh.
Kaya sabi ko, kasi mabait naman siya, man, talaga, as in, ito lang lately na nabago. Sabi ko, after 3 years, nag-iba ugali niya. Dati hindi naman ganun.
So, hindi na ba enough yung dating bait niya para mas intindihin mo? Total, medyo naaburido din lang naman siya last time.
Mm.
Eh kasi yung ano, talaga ibang klase yung ano niya, yung galit niya eh. Talagang as in parang kulang na lang, palayasin ka.
Oh, tsaka nung lumayas ka, pwede naman kasing na medyo nagtampo ka lang,
<laughs> Action is more than words.
Mm.
eh hindi ka pinapansin, mas iniintindi yung anak, 'di ba? Eh ngayon, umalis.
Hinay.
Baka pwedeng habulin.
Oo.
Hindi naman hinahabol.
<laughs> Hindi naman hinabol.
<laughs>
Yun ang masakit, no?
Hindi ba, ako po sa umalis Papa Marky sa kanilang bahay.
Kaya nga.
Oo. Eh halimbawa ba, sabihin niya, bumalik ka na.
Eh,
Babalik ka ba?
ayaw naman niya ako pumayag na mag-solo kami kasi nakasama yung bunso niya anak eh.
Ay.
Ah, okay. Tapos yung bunsong anak, tambay lang.
So, opo, asado sa tatay. Okay lang naman kasi lahat naman ng opportunity, katulad niya, meron siyang business na nilalagay mga ano, self-service car wash,
Mm.
Okay.
ganun.
Ganon din yung anak.
<laughs> Nakaabang na
<laughs>
Ha?
kasi.
Hindi, ganon din yung anak. Gusto sila din lang dalawa magkasama. Tapos ikaw, i-dispatch
Yes.
Oo.
siya. So the
<laughs>
Yun nga po.
feeling is mutual.
Kaya sabi ko, kasi Papa Mikey, kung gusto niya talaga, kung gusto na interesado ko sa akin, andiyan yung kuya ko, alam niya yung number niya, alam niya yung bahay ko, tapos yung kaibigan ko, alam niya rin.
<laughs> Oh.
Kaya naman niya ako puntahan kung gusto pa rin niya. Pero hindi eh. Pinabayaan niya for 3 months na wala talaga.
Eh di alam mo na ang sagot.
Yun nga po, Papa Mike. Pero sabi ko, yung nasabi ko sa kanyang nagigilty ako, masakit. Talagang sobrang galit ko sa kanya.
Anong sinabi mo?
Sabi ko sa kanya na, mamatay ka na.
Ay.
<laughs> Ganun po, mamatay ka na. Ganun.
Ah, okay. At most of the time, yung mga salita, yung makakasakit sa damdamin ng mga taong importante sa atin.
True.
No?
Opo, yun nga. Yung nangyari po na, Papa Mike. Parang sabi ko, kailan ko ba humingi ng sorry sa sinabi ko, or pabayaan ko na lang. Dahil nga may guilt feeling ko na gano'n.
Sige.
Okay.
Yun ang ano eh,
Tanong natin yan.
Yun.
Sige, tanong natin yan sa ating mga bida-bida.
Nagigilty kasi siya. Kasi sinabi niya, mamatay ka na, matanda ka na. Ganon.
<laughs> Oh, siya. Eh, syempre, nagkapalitan na ng mga maaanghang na salita.
Ay. Yes.
Eh, nako, mga kapuso, ano nga ba ang dapat gawin? Magsusorry ba siya?
Ay. O, hayaan na lang.
Oh, dapat, oh, syempre, pag nagsorry, magkakausap.
<laughs> Oo.
If ever ba?
Magkakabalikan. <laughs>
Yan! <laughs> May the return of the comeback ba?
Yan na!
Nako, mga kapuso, yan po ating malalaman. Iba kasi kapag galit ka, tapos medyo pigilan mo yung sarili mo, puso mo, tapos maya-maya mahihimasmasan ka.
Mm-mm. True.
Pero kapag galit ka, syempre, bira ka lang ng bira.
Yes.
Mamaya, magsusorry, magsisisi ka.
<laughs>
Nandun na po siya, mga kapuso, sa nagsisisi na po siya.
Kasi nga naman, nagsalita ng hindi din naman maganda.
Mm-hmm. Eh pero tayo naman, kasi malamang, eh, ganun din ang sabi sa kanya.
Mm-mm. Ano?
Na mabuhay naman siya.
Mamatay ka din. <laughs>
<laughs> Mabuhay naman siya. Eh kasi syempre, babatuhin mo din yun ng bato kapag binato ka ng bato.
Yes, yes.
Hindi naman uso yung tinapay. <laughs> Ay siya, nako mga kapuso, eh, sa palagay niyo pa, maayos pa bang sigalot na to? May dapat bang mag-sorry?
Oh.
Eh basahin natin ang say ng ating mga bida-bida.
Nako, ito, sabi ni Chaka. Ano to? Chaka Nemo. <laughs> Charot. Makipag-usap ng maayos para sa closure. Pero no need na magkabalikan pa. Pinagtagpo lang kayo pero hindi kayo tinadhana.
Ay!
Ay, sayang naman.
Naku. Sabi ni Miles, kung hindi naman malala, dapat pag-usapan ng maayos. O maayos pa ba? Hindi dapat legal, dapat legal ang paghihiwalay para happy both side. At walang stress po, pag-usapan nyo talaga yan. Matatanda na kayo. Ay.
Mm.
At saka, feeling ko naman, yung paghihiwalay, laging may kailangan masaktan.
Oo naman.
At kalimitan, sila yung mas nagmamahal.
True.
Saan ka nakakita ng hiwalayan wala nasaktan?
Na parang relax lang parehas. <laughs>
Oo. Nako.
Ito, si Judith. Nako po. Sabi niya, ang masasabi ko lang po sa caller, kahit man hindi niya sinasadya magbitaw ng masakit na salita, dala lang kasi yun ang sobrang galit. Kaya hindi mo na alam na nakakabitaw ka na ng masakit na salita. Pero magkaganon man, kailangan niya pa rin humingi ng pasensya. Pero wag na siya makipagbalikan kasi hindi naman pala siya kayang ipagtanggol sa anak niyan. Mas Mas pinili ang anak kaysa sa kanya. Okay, swerte na nga siya eh kasi pinatulan pa siya sa walang sabit kaya good girl, tuloy mo na lang ang buhay mo.
Tsaka kano-ano naman siya.
Oo.
Kung papipiliin, mukhang siya yung lagpak.
Oo, di ka naman kita kadugo.
<laughs> Oh, kapitbahay ka lang. <laughs> Sabi naman dito ni Rosemary, naku, pabayaan mo na sis.
<laughs> Mm.
Walang patutunguhan ang relasyon nyo hanggang nandyan nakikialam yung damuhong anak. Maganda naman ang work mo. Magpahanap ka na lang kay Papa Marky.
Na!
Wala. Anong may tutulong ko?
<laughs>
<laughs> Oh.
Sabi ni Lori, mag-usap kayo ng maayos pero huwag ka na makipagbalikan dahil mauulit lang ang sigalot. Lalo na kapag ka nagpisan ulit kayo sa iisang bubong.
Ay, nako, sabi naman ni Kenneth, masasabi ko lang sa'yo ate, hayaan mo na lang siya. Isipin mo na lang sarili mo. Kung ako sa'yo ate, mag-isip-isip ka po, marami pa dyang iba. Kung gusto mo lang, eh, single, ako na lang, ha? Kita tayo sa Feb 14.
Ay! Ano ba yan?
Oo.
Sa bagay, malapit na.
Mm-hmm.
Nako, sabi pa dito, Papa Ace, Papa Marky, stop na. Hindi niya kailangan humingi ng sorry. Nasaktan din naman siya. Tawag dito, patas lang.
Ay, naku, yun na nga.
Nako po, mga kapuso.
Ikaw ba naniniwala ka kailangan ng closure sa relationship?
Hindi na.
No.
Closure is closure.
Yun na yun, yun na yung closure.
Yun na yun. Oo, tapos na yun. Hindi na kayo nag-usap, umalis ka, hindi ka hinabol. Stop na. Yun na yun.
At saka naniniwala ako na kapag matanda ka na, piliin mo na yung mga desisyon na hindi nakaka-stress.
Oo. Totoo.
Kasi, hindi mo naman din maintindihan, naintindihan mo na din naman siya. Na para may peace of mind tayo, ihiwalay natin yung mga puti at dekolor.
Oo, oo.
Dapat tayo lang dalawa.
True.
Eh, ganun din ang iniisip ng mga bata.
Oo.
Hindi mo naman kailangan ng matandang yan.
<laughs>
<laughs>
Ikaw naman ay matanda na.
Kaya, yung mga kahihinatnan ng mga desisyon nila, kung sino yung mananaig bandang huli.
True.
Sino yung pipiliin mo pag nagkanda
Ganito na yung sitwasyon.
problema?
Oo.
Oo. Sino ang mas matimbang?
Eh, hindi ka pinili, alam mo na yung sagot.
Oo.
<laughs>
Diba? Eh, kung pipili ka din lang naman, tapos problema lang, stress din lang, ay baka mas maganda na solo na lang.
True. True.
O di kaya, pumili ka nang sa huli, ikaw ang pipiliin din.
Yon!
Yung mga desisyon na pabigla-bigla dahil sa emosyon, ito yung sa huli pinagsisisihan mo.
Oo. Mm-mm. Totoo yan.
Pero kung may need talaga sa sarili mo, just for the sake lang na magkaroon ka ng peace of mind, na I did something wrong sa isang tao na importante sa akin.
Mm-mm. Go!
Siya din naman, ganon. Pero kung gusto mo din lang makawala doon sa burden na yon, mabigat kaya yan dito.
Mm-mm. Oo. Ang hirap din. Yes.
Oo. Kaya ako kung minsan hindi ako napapayag na mas stress dahil sa ibang tao. Kung sinasabi ko talaga sa kanila, di ba, ang mabigat kaya yan dito.
Oo, oo. <laughs> Totoo.
Nakaka-stress, no?
Buhat-buhat mo.
Oo, eh, kung makakatulong naman sa'yo, why not coconut?
True. Para makahinga ka ng maayos. Kasi hanggang ngayon, hindi siya makahinga ng maayos.
Pero kung sinusugarcoat natin at gusto pa rin naman natin makipagbalikan.
Oo, kumwari lang. <laughs> Wakwari magsasorry para mag-uusap.
<laughs> Pero ang gusto lang naman tumabi.
<laughs>
<laughs> Kaya, wag ka nang magsinungaling sa sarili mo.
Oo.
Ano ba talaga ang gusto kong mangyari? Eh ngayon, kung ito bang gusto mong mangyari, eh ano yung gagawin ko?
True.
Eh kung sa huli, ganyan at ganyan din lang at mauulit, eh pass na lang.
Mm. True.
Nako, eh balik natin ating... Nawala na po si Rain.
Oo, nawala si Rain.
Try uli natin na makontak si Rain.
<laughs>
Kasi sumikat na yung araw. Kanina medyo kumuko na eh.
Oy, mainit.
Umambot-ambot.
Ay, maambon ba ngayon?
Hindi kanina, umambon-ambon ng konti.
Oh, okay. Sa Pasig.
Yung parang walis-wis lang.
Charot. <laughs> Walis quiz.
Walis-wis lang. <laughs> Siya, nako, malalaman natin yan.
Oo, kung magsusorry pa ba siya or what?
Mm-hmm.
'Diba? Pero ako talaga, hindi na. Okay na yun.
Oo.
Tapos na yun sa akin.
Oo. Oo. Tsaka single ka na. Okay na.
Oo.
Yan. Nasa linya na siya. Hello, Rain?
Yes, Papa Marky.
Oh, napakinggan mo na yung sabi nating mga bida-bida. Oh, ayan ang desisyon mo na ngayon.
Opo, opo.
Magsosorry ka pa ba? Ayusin mo pa ba?
Siguro okay. Oh, hindi na po. Hindi na ako mag-sorry.
Hindi na. Mm-mm.
Oo, hindi na kailangan.
So, na-realize ko rin po na tama sila. Mga ano.
Mm-hmm. Okay.
So, okay na po yung... Total, nakamove on na rin po ako, Papa Marky.
Oo.
Ay, papaano naman kapag siya yung nagsorry?
Oo.
Siguro, gano'n lang, pregnant or what, gano'n na lang.
Sure ka na ba dyan?
Yes. <laughs>
<laughs>
<laughs> Siya.
Tama sabi mo, Papa Marky, eh, kasi mabigat na sa dibdib.
Oo.
Tanggalin mo na, di ba?
Mm.
Tanggalin mo na. Okay. Sige, nakikinig si...
Maraming salamat.
Hindi, nakikinig yung ex-jowa mo. Ay, yung... Ito na yung
Gusto mo nang <laughs>
pagkakataon to unload kung ano yung bigat na nararamdaman mo diyan.
Yes.
Halimbawa, kaharap mo siya. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Hoy, ikukan ko lang ha, bawal yung mamatay ka na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Siya, anong sasabihin mo? Go!
Manuel, totoo bang minahal mo ko? O minahal mo lang ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko dahil mahal mo ko?
Hi, Claudine, ikaw ba yan? <laughs> Charot.
<laughs>
Claudine, ikaw yan? Charot.
Yun po, yun po. Yun lang sabi ko sa kanya. Kasi, minahal ko po talaga siya. Kaya lang, ang sakit talaga nung ginawa niya na parang hindi ka pinaglaban nung time na, ayun nga, eh, may talaga kasi kadugo niya po yun eh. Kailangan talaga na piliin niya yun, hindi ako.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.